Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Sumiklab ang sunog sa Barangay Poblacion sa Muntinlupa kanina madaling araw.
Mahigit 60 pamilya ang naapektuhan.
Para sa update sa sunog na yan, may unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Susan, Igan at Ivan, dikit-dikit yung mga bahay at gawa sa light materials. Kaya mabilis na kumalat yung apoy na magkaroon ng sunog dito pasado alas 3 ng madaling araw. Dito yan sa Rizal Aplaya sa Barangay Poblacion sa Muntinlupa. Sa tala ng barangay, mahigit 60 pamilya ang naapektuhan ng sunog pero posible pang dumami ang bilang na ito dahil marami nga rin ng extensive yung damage na nasustain ng lugar na ito. Pero sa kabutihang palad, walang naitalang sugatan o nasawi dito sa sunog na nangyaring ito. Yung unang alarma ay itinaas pasado alas 3 na madaling araw at shortly after ay naging second alarm siya. Pero ngayong pasado alas 5 ng madaling araw ay under control na ang status ng apoy at patuloy yung mopping operations dahil may mga ilang baga pa. Tulad nito, nakikita ninyo sa ating live na kuha, ito may apoy pa rin dito sa ating likuran. No? And mausok siya. Naging malakas din yung hangin kasi nasa tabi ito mismo ng Laguna de Bay. Kaya mabilis din kumalat yung apoy. Nakaantabay din yung lokal na pamahalaan para mag-provide din ng needs ng mga nasunugan. May evacuation center na at meron na rin na initial na pagkain nitong mga nasunugan. At patuloy yung investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa pinagmulan ng apoy. Ito ang latest mula rito sa Muntinlupa. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Mahigit 20 agricultural products daw ang tumaas ang presyo base sa monitoring ng Philippine Statistics Authority. Tignan nga natin kung ano-ano mga yan mula sa kasama natin si Maris Umali na nasa Commonwealth Market sa Quezon City. Maris?
Ivan, 21 nga sa 34 na mga bilihing pang-agrikultura ang nagtaas o nagmahal ng presyo sa unang bahagi ng Pebrero ayon sa Philippine Statistics Authority. At Ivan, ayon sa PSA, ang pinakamataas na nagmahal ang presyo ay itong mga kamatis. Nako, bad news po para sa mga nais pong magsarsyado, no, maggisa. Dahil ito pong kamatis mula nung January na nasa 50 pesos ay ngayon nasa 90 pesos na. Ito namang kalamansi per kilo, 60 pesos noong January, 90 pesos na ngayong February. Tapos punta tayo dun sa talong. Ito, nandito yung talong. Mula sa 40 pesos ay umabot na sa 60 pesos ngayong February. At ito namang ampalaya, nagre-range from 50 to 60 pesos, nasa 80 to 100 pesos na po ang presyo ngayong Pebrero. Pero dun sa mga Magsisigang, magpapaksiw, yung luya po natin, ito, bawang, at yung siling panigang. Ayan, medyo magkakalayo po sila. Ayan, nananatili po sa presyo. Yung luya, 80 pesos, yung bawang, 140 pesos, at yung siling panigang naman ay nasa 50 pesos per kilo. Pero dun sa mga magigisa, gagamitin ng sibuyas, tsaka yung siling labuyo. Ito yung sibuyas natin, tsaka yung siling labuyo <laughs> nandito. Ayan. Bumaba po ang presyo niyan from 140 pesos, nasa 70 pesos na lang po ang sibuyas, habang 100 pesos to 80 pesos na lang ngayong February itong siling labuyo. So, sa punto pong ito, makakausap po natin ang presidente ng SINAG o Samahang Agrikultura o Samahang Industriya ng Agrikultura na si Ginoong Rosendo So para banggitin sa atin ano ba ang dahilan ng pagtataas ng presyo ng ilan sa mga pangunahing bilihing pang-agrikultura. Magandang umaga po sa inyo, Ginoong Rosendo So.
Ma'am Maris, magandang umaga.
Una po sa lahat, ano po ba ang dahilan nitong pagtataas ng presyo ng ilang mga bilihing pang-agrikultura? No, 21 out of 34 po na mga produkto ang nagtaas po ng presyo, sir.
Yeah, so far yung iba hindi masyadong konti lang diferensya, no? Ang malaki talaga yung kamatis dahil kung makita natin nung November, December, talagang bagsak ang presyo nito, no? Yung mga iba naglaylo na magtanim, so tumaas na naman ang kamatis. Pero we are seeing na nagtatanim ulit yung mga farmers natin. So we expect na by 30 to 45 days magno-normalize yung presyo ng kamatis.
Naku, so aabutin pa po ng isang buwan bago <laughs> bumaba yung presyo ng mga pangunahing mga gulay na ito?
Yung kamatis, yun ang nakikita natin, mga 30 days pa yan. Pero yung other commodities naman na gulay, medyo mababa eh, no? Yung upland vegetable and lowland vegetable, medyo bumaba naman. So we expect na magno-normalize naman yung mga tumaas ngayon, no?
Sir, dahil... Oh, go ahead. Ito po kasing mga nagtaas ang presyo, lalo na po yung kamatis, naku, talagang kailangan-kailangan niya sa araw-araw na pagluluto natin, no? Meron po bang tulong na ibinibigay na sa inyong samahan at sa mga magsasaka pa po natin yung pamahalaan para matulungan din sila na mag-normalize na yung presyo at hindi na rin po mahirapan na baka kasi, ayan, mahihirapan sila sa pagbebenta dahil nga sa taas ng presyo?
Yeah, yung mga seeds, nagbibigay naman ang ating Department of Agriculture ng seeds para magtanim ulit. So, makakatulong yung pagbaba ng presyo. Pero siyempre, hindi ganun kabilis, no? It will take mga 30 days to 45 days.
Pero ito pong mga magsasaka, ano po yung epekto sa kanila mismo? Bigyan niyo po kami ng picture kung kumusta ang sitwasyon nila ngayon na talagang ang taas ng iminahal ng presyo ng mga produkto nila.
Yes, Maris, medyo ano kasi, medyo nabawasan yung mga nagtanim, no? Kasi remember last year talagang bagsak ang presyo ng kamatis, umabot pa ng 8 piso per kilo, no? Mas mababa pa sa 8 piso yung iba. So talagang yung ibang area nagbawas talaga, nagtanim ng kamatis. Pero siyempre after that, yung effect naman pagtaas, no? Kaya yung planning, national planning ng pagtanim dapat ayusin para at least hindi gano'n, no, na biglang biglang tataas, tapos tatanim na naman yung mga magsasaka ng marami, babagsak na naman yung presyo ng sobrang mababa.
Meron po ba tayong pangamba na baka mamaya talagang maubusan tayo nitong mga gulay na ito dahil nga sa kakulangan ng mga magsasaka na nagtatanim muna nitong mga produktong ito?
Wala naman, Ma'am Maris, no? Bali, nag-ano naman sila, nagtatanim na ulit ngayon.
Okay.
So, we expect na bababa ulit ang presyo.
Nagtatanim na ulit.
Yes.
Huli na lang, sir, ano po ang nais nating sabihin sa ating mga mamimili, no, na sila rin po yung nagsasuffer doon sa mahal ng bilihin ng ilan sa mga pangunahing bilihing pang-agrikulturang ito?
Yeah, yung mga ibang gulay naman, Maris, nakita natin yung presyo mababa. So, expect naman natin na doon sa mas mababang presyo ng gulay, yun ang mas malaki na bibilhin, no, ng ating consumer. So, yun kung makita natin yung mga commodities, maraming gulay na mababa, bumaba ng presyo.
Alright. Maraming maraming salamat po sa impormasyong binigay niyo po sa amin at sa inyong pong panahon. Ginoong Rosendo So, ang Pangulo po ng SINAG o Samahang Industriya ng Agrikultura. Magandang umaga po sa inyo.
Tinututukan ng ating gobyerno ang 2024 presidential race ng Amerika ayon kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez. Posible kasi maglaban muli sa pagkapresidente si US President Joe Biden at ang kanyang pinalitan noon na si Donald Trump. Malaking concern daw ng lahat ang magiging resulta ng eleksyon sa Nobyembre at pinaghahandaan ito ng ating bansa. Sa kasalukuyang liderato, pinalakas ang ugnayan ng Pilipinas at Amerika, partikular sa military exercises sa gitna ng mainit na issue sa South China Sea.
Okay yung modus ng fox.
Oh, actually, ang cute.
<laughs> Kunwari may sugat siya.
<laughs>
Samantala, ito na guys, Showbiz Chika, dinagsa ng fans ang concert ng pop rock band ng Jonas Brothers sa Mall of Asia Arena. Wow! Tili at sigaw ang sumalubong sa magkakapatid na sina Joe, Nick at Kevin sa entrance pa lang nila sa concert. Pinerform nila ang ilan sa kanilang hit songs gaya ng What a Man Gotta Do, When You Look Me in the Eyes at Love Bug. Bago ang concert, nag-share pa ang magkakapatid ng photos and videos habang nasa Pilipinas. Si Nick ipinost sa kanyang IG story ang kanilang workout session.
Sunkissed photos naman sa Makati ang ipinost ni Joe sa kanyang Instagram. Nag-live din sa kanilang social media accounts ang tatlo habang nasa loob ng isang jeep. Ilang netizens din ang nakakita sa tatlo na sumasakay sa isang jeep sa Pasay papunta sa venue ng kanilang concert.
Sa covered court, pansamantalang nanunuluyan ang mga nasunugan din sa Barangay Poblacion, Muntinlupa, kanina madaling araw. At para sa update, may unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Igan, pasado alas 7 ng umaga, magliliwanag na ito yung extent ng damage na iniwan ng sunog. No? Kontrolado na ito pero patuloy pa rin ang mopping operations sa mga oras na ito. Sa tala ng Barangay Poblacion dito sa Muntinlupa, mahigit 60 pamilya ang naapektuhan ng sunog at posibleng tumaas pa ang bilang nito. Dikit-dikit kasi ang mga bahay na gawa sa light materials dito sa Rizal Aplaya kung saan nangyari ang sunog, kaya malawak ang naging pagkalat ng apoy. Naging hamon ng paglikas ng mga residente dahil sa bilis ng mga pangyayari. Si Veronica Guash nabuhat ng binatang may special needs sa kasagsagan ng sunog.
Natutulog kami siyempre. Eh yung anak ko ito, ewan ko, simula nung ano, hindi siya talaga natutulog, balisa. Eh ano siya, special. Siyempre pagising siya, hindi rin ako natutulog. Narinig ko na lang parang may nag-aaway, gano'n, nagkakagulo. Eh, tapos biglang tumayo yung asawa ko, lumabas. Parang ano, parang may apoy. Yun, tapos may pumutok na.
Tuliro naman si Lucrecia Almazan matapos kabahan ng husto para sa kaligtasan ng kanyang apo na sanggol.
Grabe po ang bilis, mabilis po yung apoy. Paglabas namin ng pintuan, apoy na po yun eh. Kasi tulog nga po kami.
Gano'n po kahirap kanina na ilabas kanina yung sanggol nung may sunog na?
Eh, tumalon po kami. Tumalon kami sa ano, sa tulay. Kami lahat na tumalon lahat kami sa tulay.
Isang covered court na ito sa mga pansamantalang paglilikasan ng mga nasunugan. Nakatutok ang lokal na pamahalaan sa kanilang pangangailangan.
Ito kasing area na to is medyo dikit-dikit yung bahay at saka light materials, no? So medyo malaki-laki rin. Malaki-laki po yung nasunugan.
Now, Igan, may mga usok pa rin dito sa pinangyarihan ng sunog at sa mga oras na ito, yung mga residente rito ay sinisinsin yung kanilang mga nasunugang property kung meron pa sila mapapakinabangan dito na mga yero. At yung mga ongoing pa rin yung count ng barangay dito sa mga apektadong pamilya. So right now it's 60 plus pero expected na tumaas pa ang bilang nito. Ito ang latest na update dito sa Muntinlupa. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Nagkasunog din sa Caloocan kanina madaling araw at nahirapan pong makapasok sa lugar ang mga bumbero dahil sa double parking at sa mga salasalabat na kable ng kuryente. May unang balita live si James Agustin. James!
Gan, good morning. Iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection yung naging sanhi ng apoy na sumiklab sa isang residential area. Dito po yan sa bagong baryo sa Caloocan. Tatlong pamilya ayaw nawalan ng tirahan.
Ayan o.
Ginising na naglalagablab na apoy ang mga residente ng Barangay 148 Bagong Baryo, Caloocan, pasado alas 3 sa madaling araw. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma. Nasa 8 fire truck ang rumisponde bukod pa sa mga fire volunteer. Ang pamilya Ramo walang naisalba ni isang gamit. Laking pasasalamat pa rin ng apat na magkakapatid at kanilang padre de pamilya na ligtas silang nakalabas. Kasama rin nilang lumikas ang alagang aso.
Nakita ko na lang po na umaapoy po yung sa may taas po namin. Tapos ginising ko po yung tatay ko, yung kapatid ko po. Sa baba niya po yun eh. Muntik na po siya eh. Kung hindi po ako nagising, baka po inabot po yung kapatid ko.
Nadamay naman ang bahay na tinutuluyan ni Edgar. Tupok na tupok ito maging ang kanyang sari-sari store sa unang palapag.
Sumilab na yung apoy na. Hindi ko na nakuha yung mga gamit namin sa taas. Asa mga cellphone namin, hindi nakuha lahat. Kasi doon na kabila, sa kabilaan na eh. Binasa ko yung ano sa pintuan para mabuhusan ng tubig, hindi talaga maano, hindi tayo madala.
Ayon sa BFP, nasunog ang dalawang bahay, apektado ang tatlong pamilya.
Nagsimula yung sunog apparently doon sa likod. So composed of light materials po siya. So kahoy, yan, plywood. So yung cause po ng sunog is until now is under investigation pa rin po. Double parking, yan po yung number one na struggles natin na mga bombero. Yan, salasalabat na wire kung napapansin niyo po sa likod. So yan, tapos masikip or skinita.
Naapula ang sunog bandang alas 4 ng umaga. Nananawagan naman ng tulong ang mga pamilyang naapektuhan.
Sana may pusong ano, tumutulong namin dito sa ano, sa bahay namin lang. Yun lang nakaano namin.
Hindi ko po alam paano po yung sa school po namin. Saan po kami titira ngayon? Isang pirasong tsinelas lang po meron kami. Tulungan niyo po kami. Pangpasimula lang po.
Samantala, Igan, inaalam pa ng BFP yung kabuuang halaga ng pinsala sa ari-arian at yung mga naapektuhang pamilya naman ay pansamantalang tutuloy sa Barangay Hall. Yan muna unang balita mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Para makatulong sa mga minimum wage earner, may panukala sa Kamara na huwag muna silang singilin ng kontribusyon sa PhilHealth. Bukas naman daw ang PhilHealth sa panukalang ito. May unang balita si Raffy Tima.
Trabahador sa isang maliit na kainan sina Nelly at Ronel. Dahil mga minimum wage earner, mahirap pagkasyahin ang kita sa kanilang gastusin. Kaya ang mga gastusing pangkalusugan, hindi nila masyadong prioridad. Si Nelly halimbawa, hindi raw nagpamiyembro sa PhilHealth dahil makakaltasan pa ang kanyang sweldo.
Sobrang laki na po yun. Kasi saan pa kami aano ng 250?
Para makatulong sa mga tulad nila, may panukala sa Kamara para pansamantala munang itigil ang paniningil ng PhilHealth contributions sa mga minimum wage earner. Sa ngayon kasi, 500 pesos ang contribution ng mga minimum wage workers sa PhilHealth na pinaghatian nila ng kanilang employer.
Ang natirang pondo na binigay ng Kongreso sa PhilHealth noong 2022 ay sapat na para bayaran ang minimum wage worker contributions para sa buong 2024.
Noong nakaraang taon, hindi rin daw nagamit ng PhilHealth ang 39 billion pesos sa kanilang pondo na nakalaan sa premium services. Bagamat pansamantala, pag naaprubahan ng House Resolution 1595, maaari daw magamit ang panahong ito para pag-aralan kung kaya bang tuluyang tanggalin ang contribution ng minimum wage earners. Bukas naman daw ang PhilHealth sa panukala. Karamihan daw sa mga makikinabang dito ay mga nasa pribadong sektor kung saan malaking bilang ang minimum wage earners.
Sila ay sa kasalukuyan bumibilang ng mga 18.1 million yan. Eh. Tinitingnan na po yan, no, ng PhilHealth. At para ma-quantify natin, gaya ng tanong po ninyo, how much really will be, kumbaga, yung mga contributions na hindi marirealize kung matutuloy po itong panukala na ito.
Kung mangyayari raw ito, sabi ni Nelly at Ronel,
Maiengganyo ako, sir, kasi libre 'yon eh. Tas ano, gustong-gusto ko rin magka ano ba yan? Magka PhilHealth.
Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Tiniyak ng Department of Energy na sapat ang supply ng kuryente sa bansa sa gitna ng banta ng El Nino. Sabi ni Energy Secretary Raphael Lotilla, kahit pa nabawasan ang kapasidad ng mga hydroelectric power plant na makapag-generate ng kuryente ngayong taon, mas handa ang Pilipinas ngayon kumpara noong mga nagdaang El Nino. Mayroon daw tayong mga natural gas power plants at reception facilities. Gayunpaman, kailangan daw ng kooperasyon ng publiko sa pagtitipid ng kuryente.
We are actually much better off now to cope with the El Nino than before. But nevertheless, we continue, and the President has stressed this, let's continue to work on energy efficiency and conservation.
At namamroblema tuloy ang ilan sa mga nagtitinda dahil nabawasan din yung mga namimili sa kanila. At may unang balita live si Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Maayong aga, Adrian!
Yes, mga kapuso, Maris, good morning. Sa simula pa lang nga ng linggong ito ay sumisipa na sa 400 hanggang 410 pesos ang bawat kilo ng baboy dito sa mga palengke ng Bacolod City.
Sa Burgos Public Market, kapwa dismayado ang mga nagtitinda at mamimili. Nito lang daw kasing Disyembre ng nakaraang taon, nasa 340 hanggang 350 pesos lang ang kilo ng karneng baboy. Pero ngayon, nasa 400 hanggang 410 pesos na ang kada kilo. Dahil may kamahalan, madalang naman daw ang mga bumibili. Ang negosyanteng si Rose, 380 pesos ang kapital sa bawat kilo. Kung dati, umaabot sa 4 na baboy ang pinakakatay niya bawat araw, ngayon hanggang 2 na lang.
Hina gid kaayo. Tungod sa kamahal. Ang gagmay nga negosyante pareho nagkakarinderya, hindi na makabakal kay kung paano nila ibaligya kay tungod nga mahal.
Panawagan naman nagtitinda ng baboy sa mga mamimili, iwasan ang pagbili ng puro laman ng baboy dahil nalulugi sila.
Kalabanan wala tulaan dan ginabakal. Ti ang tulaan na dala pa na sa pisada namon.
Kamahal eh. <laughs> Mo na, may sabat na kaming mahal ang pisada.
Sa Lechonan Country, hindi na bumababa sa 900 pesos ang bawat kilo ng lechon. Inaasahan daw na aabot pa ito sa 1,000 piso kung magpapatuloy na kumaunti ang supply ng baboy. Disyembre rin ng nakaraang taon, nasa 700 hanggang 800 pesos lang ang bawat kilo ng lechon. Sa ngayon, 7,000 pesos na ang pinakamurang buong lechon habang noong isang taon ay nasa 6,000 pesos lang ang buong lechon na tumitimbang ng 8 kilo.
Baboy sa presyo subong sa bukid, way nagid panaog pasaka man. Ang gagmay subong sa bukid 5,000. Kaya ang ma-order si mo 6,000 pero di pa ka.
Sa ibang balita, wala raw pong banta sa buhay ni Pastor Apollo Quiboloy. Sabi ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, wala silang natatanggap na impormasyon tungkol sa umano'y death threats sa Kingdom of Jesus Christ leader. Kung sakali, handa naman daw ang PNP na magbigay sa kanya ng proteksyon. Itinanggi rin ng pulisya na may sabwatan ang mga puwersa ng gobyerno laban kay Quiboloy. Nauna rito, itinanggi ni Pastor Quiboloy ang mga alegasyong pang-aabuso at pananakit niya sa ilang miyembro ng kanyang organisasyon. Gawa-gawa lang daw ito ng mga tumestigo laban sa kanya sa Senado. Handa raw siyang humarap sa korte pero hindi sa pagdinig ng Senado.
Eto na, may mga bagong karakter na ipakikilala sa GMA Prime Action Drama Series na Black Rider. Yan sina Jestoni Alarcon, Rita Avila at Yayo Aguila. Si Jestoni ang gumaganap bilang Antonio na leader na nagbabalik na sindikato na Pulang Diablo.
Si Rita naman ang kanyang yumaong asawa na si Rosa at si Yayo Aguila ang gumaganap bilang si Hilda. Posible naman kaya ang crossover ng Black Rider at ng serye ni Bianca Umali na Encantadia Chronicles, Sang'gre?
Ruru and I are talking about that, na that would be something that would be super cool kung posible siyang mangyari. Pero bakit hindi, di ba?
Yeah, why not?
We'll see.
Try natin. <laughs>
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.